So eto na nga mga HubbyBees, ilang araw na kami nag-uulam ng lechon. Para kaming unli lechon sa bahay, nakakaloka. At pagbukas ko ng ref, eto, may natira pang last tray ng lechon. Nakapag-ulam na kami ng air fried at saka ng lechon paksiw. This time naman, lalagyan ko ng sabaw. Magluluto ako ng sinigang na lechon. Ang dami kasi nagsasabi na masarap daw gawing sinigang ang lechon, kaya ito, first time ko siyang gagawin. And this is my own version ng sinigang na lechon. Kaya ayan, nag-start na akong maggisa ng isang medium size ng red onion. At pag nagluluto pala ako ng sinigang, natutunan ko kay Hubby David ito, naglalagay kami ng luya kasi mas masarap para sa amin. Kung ayaw nyo naman lagyan ng luya, okay lang din. Kanya-kanyang trip lang yan, diba? Char. Igisa lang natin ng very light ang sibuyas at saka luya, tapos naglagay ako ng maraming kamatis. Mga tatlong malalaking kamatis ang nilagay ko dyan. And after magisa lahat ng mga yan, tsaka ko naman inilagay ang mga lechon. And yes, mga buto-buto pa rin yan, konting laman, ulo at saka paa pa rin ng lechon. At nakakaloka, may mga tali pa yung paa ng lechon kaya tinanggal ko pa yan. Tapos minekos-mekos ko lang yan ng very light. At sinangkutsa ko for a few minutes. Tapos nilagyan ko na siya ng mainit na tubig para sa sabaw. Tansya-tansya lang yung paglalagay ko dyan. Depende sa dami ng sabaw na gusto nyong i-achieve. Hindi ko pala na-check, wala na pala kaming sinigang mix kaya yan mga tira-tirang sinigang mix na lang ang nilagay ko. Tapos pinaghalo ko yung sinigang sa gabi at saka yung original na sampalok na sinigang mix. And then naglagay ako ng tatlong piraso na siling haba at inilagay ko na rin ang mga gulay like yung okra at nilagyan ko rin siya ng labanos. Hinalo-halo ko lang ng very light tapos nilagay ako ng konting patis lang. Tansya-tansya lang tapos tikman-tikman nyo at para may adjust nyo yung lasa kung kinakailangan. At nung okay na sa akin yung lasa, huli ko namang inilagay ang mga kangkong. At pagkalagay ko ng kangkong, tinakpan ko tapos pinatay ko na yung apoy niyan. At eto na nga, luto na ang aking sinigang na lechon. Naghain na kami para kumain ng lunch. Sina Ate Rose, si Lindy at saka yung iba kong pamangkin kumain na pala ng brunch kaya hindi daw sila sasabay ng pagkain. Kaya ang kakain lang for today's video ay si Hubby David, si Rapi at saka yung pamangkin ko na si China. O, tikman nyo na ang aking sinigang na lechon. Ito na yung aking kapatid. Welcome home, Rapi, my sister.
Hello.
Charot. <laughs> Galing Guernsey. Yan.
Nasaan yung green sing?
Ha? Sa may, sa may U K.
Unahan lang ng kubaw. <laughs> Charot lang.
Tikman niyo ako ang lasa. Dali. Hmm.
May sinigang ba sa U K?
Wala.
Wala.
Lalim din ang
Magluluto, magluluto ka?
Tikman mo na.
Gagalit si Lucia.
Hindi ka mag-rice kasi diet.
Mm-hmm. Mm.
Maasim ba?
Yes, ang gusto ko talaga sinigang maasim. Ayoko ng bitin sa asim.
Yes.
First time ko na pwedeng isigang ang lechon.
Dinagdagan pa namin yan ng ano.
Ako din.
Oo. Masarap daw isigang niya.
Mm.
Mm.
Sarap ba? I want more.
Ay, nagustuhan niya. O, Rapi, tikman mo nga.
More sabaw.
Ang lasa ng ating sinigang. Sinigang na lechon.
Mm. Sarap.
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 Ano ba yan? Gusto ko sanang mag...
Yes.
Imbis nagda-diet, parang hindi pwedeng walang rice.
Oh, Sheena, tikman mo.
Magda-rice patuloy ako.
Ah, tikman nyo. Masarap yung may rice talaga pag sinigang.
Mm, pero sa masarap siya.
Mm. Tikman at perfect na ka-partner ng?
Masarap ako pa
Habibi! Guys! May stock na tayo ulit. Matagal tayo out of stock pero kasi meron ng stock kaya sulitin nyo na, umorder na kayo. Yung tatlong flavor, kompleto tayo. Mm, gusto ko pang kumain.
Yes. Mango.
Parang gusto ko mag-rice.
Anong tinay mong Habibi Rapi?
Mm. Kalamansi.
Tikman mo nga. First time mo matitikman yan.
Mm.
Diba?
Mm. Masarap nga.
Mm.
Alin, yung ka,
Favorite ko yan.
Favorite mo ni China?
nakatikim ka kahapon ba?
Kalamansi ang
Oo.
Ano ito kahapon?
pinaka-favorite ko sa...
Watermelon.
Habibi.
Kahapon, na-try na yung watermelon. Compare dito, alin mas gusto mo?
Mas gusto ko to, kalamansi.
Ah,
Mmm.
Mm.
mm.
Sabi ko sa'yo, tito ka nga,
Pero bestseller ang watermelon. Pero yung masarap din yan, diba?
Masarap to. Pero masarap din yung watermelon.
Yes. Yes.
Hindi siya matamis.
Yes. O oh, yeah, kaya tayo. Go!
Mmm, sarap na, bebe.